Hindi maganda yung nabili natin.
Hi po mga ka-Hope! Andito na po kami sa Shell. Bali sa isang condo ni ate na, ayan po, malapit po kami sa MOA. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan po. Ayan. Malapit po kami sa MOA. Walking distance lang po. Kaya mamaya gagala kami. Ayan, dyan po kami. Gagala kami mamaya dyan. Ayan. Ayan. Ito po yung daan. Ayan. Ayan po. Ayan po yung kuwan nila ang gulo. Ayan. Dito po, pwede pong magdala na lang po kayo ng pagkain. Ayan po, meron na pong ref. And then, may mga lutuan po. Ayan. Lutuan. So, pwede na po kayong bumili ng pagkain or gusto nyong magluto. Ayan po. So, napakaganda po nitong na condo.
Walang klase si Eka.
At saka, mura lang po ang ano dito, 3,600 a day po.
Wala kang klase? Hindi, yung online.
Ayan. Bali, ang per day niya is 3,600.
Ah, face to face kayo? Eh, paano yan? Wala kang pasok.
So, sulit naman po kasi good for 4 person.
Hindi ka pumasok. Wala pa.
And then, ano po, may swimming pool din po siya. Maganda po ang swimming pool nila dito.
Magkano rate?
Tatlo ang swimming pool. May pangbata at saka sa mga adult.
Magkano ba yan?
Mga ka-Hope, eto, galing po kami ng Shell. Medyo gagala na po ang lola. Ayan, dito kami ngayon sa may Padi, sa may tabi ng dagat. Ayan, sa seashore po kami. Ayan, hoy, bati kayo sa mga ka-Hope. Oh, Ana. Ayan. Oh, oy Jen, bati ka sa mga taga-Hope. Ayan. Guys, bati ka sa ka-Hope natin. Ayan, dito po kami. Tapos, ayan po. Ayan, dito po kami. <laughs> Mga ka-Hope. Ayan po. Ayan. Ay, dito kayo. Po, mga ka-Hope. Ayan, dito tayo, babes. Ayan, sa may ano, sa palaro ng mga bata. Ayan.
Pwede din pala yung malalaki dyan eh, oh. Pwede din pala malalaki, babes. Oo. Ayan. Ang ganda po mga kahop. Grabe. Ayan. So, punta po kayo dito. Maganda po dito mga kahop. Ayan po. Dito sa Goldstone. Ayan. Apo mga kahop, ang dami pong mga tao ngayon na nag-aano. Ayan po. Ayan mga kasama ko. Ayan. Asan yung orange? Dala niya. Pasok niyo yan dyan. Ayan. Doon naman tayo, oh. Tingnan mo, oh. Dali, dito tayo, dito tayo. Yan mga kahop, wala pang sumasakay. <laughs> Sa Barnstormies. Tapos dito tayo sa Draft Tower. Ang mga kahop, ang dami-daming mga tao, oh. Ayan. Hope. Ayan sila. Gusto mo sumakay dyan? Oh, sino gustong sumakay dyan?
Sumakay? Magkano yan, ma'am? 100. Pwede ba?
100. Oh, 100 lang.
100. Oh, yeah, I wanna join
Oo, maganda yan.
Oo. Ayan, sige, hayaan muna natin sila, tingnan natin. Sila na muna. <laughs>
Eh, kailangan na ito mapuno eh.
Oh, kailangan
Ayan. Mga kahop.
Saan ka? Anong gusto?
Ang daming tao. Ann. Ana. Ayan, sakay ka na dyan, Ann.
Problema, sumuka. Pasok tayo.
Sa una lang siguro. Tatlo na. Pababa ng pababa, oh. Mamaya ganyan. Yung pinakamaano, hanggang pinakamababa. Pinaka ano na. Ay, last. Doon na yun sa baba. Yun na yun. Last na yun. Mga iba dyan, hindi first time, ano na yan. Sanay na. Maganda yung mga first timer.
Ayan na, tapos na, pababa na sila. Ayan mga ka-hope.
Nautot na ako.
Ayan. Oh, mag-hi kayo sa mga ka-hope. Vlog ko yan. Hanapin niyo yung ano, yung vlog ko. Makikita niyo sa YouTube. Sa YouTube channel. Edna's Hope Vlog Journey, Cancer Journey. Ayan, sige po.
Sa laro niya. Pero hindi ko masyado inaano kasi sabi ko sa kanya, huwag mo masyadong iano kasi nag-aaral ka. Tapos na ano ka pa sa mga kwan ko, sa mga vlog ko. Sus, ang mga ano, nagsipagtinginan na sila sa mga ano nila.
Kamusta? Uy, Carol! Sorry, mi diri Carol, be.
Hi, Ann. Okay ka lang?